Okay guys, meron tayong version three, no? Uh, galing sa kabilang shop, no? Sa ibang shop, ang sabi, biyak makina. So, paandarin natin yung kanyang makina, no? At saka natin husgahan kung bibiyakin o hindi. Okay, ganyan, tunog. Ayan, no? So, yung tunog na yan, eh, kung ikaw eh, hindi ka maalam.
Gago!
So, ito guys yung sinasabi na, o sinabi na bibiyakin daw, no? So, ang pinalitan natin dito is timing chain set, yung clutch damper natin, no? Yung lining, no? Uh, start natin siya ngayon. So, yung tunog kanina, ibang-iba na ngayon, no? Ayan, yung sabing biyak. So,
Ay! Wala ka dako!